Dito po ako ngayon sa May Cubao. Nasa likod po ako ng ALIMall. At nang makita ko po ang karinderya na ito, Jets Karinderya po, ang kanilang pagkain po, ang budget nila ay nagkakahalaga ng 45 pesos lang. Meron pong meat, veggie, rice, and soup. So, napakamura po. So, pasyal na po kayo rito sa lugar na to. Ayan, likod lang po ng ALIMall. Napakamura ho. So, sinasabi ko ho ito para sa gayon, kung sakasakaling wala kayong pera, ay dito po kayo pumasyal sa kainan na to. So, ayan po ang kanilang kainan. Marami po ang kumakain dito oh, sa lugar na to. Ayan po sila oh. Napakarami po dahil sa napakamurang presyo ng bilihin ng pagkain. So, yan po. Ayan oh, napakarami po. Dumarating uli. Marami pa ho dumarating. Pagkadami-dami po at maganda rin ho ang lugar. Ayan po ang pagkain nila oh. Napakarami.
Ate, ito.
So, pasyal na po uli kayo dito sa
Dalawa, ate. Ito, tsaka atay. Dalawang order ah. Ito, ang una, ito, tsaka atay.
Jets Karinderya sa likod po ng ALIMall sa Cubao, Quezon City. So, see you there. Bye!